Hmm? Magandang morning sa ating lahat. Tayo po'y uh, maggagrass cutter dito sa ating uh, ayan, mga kalamansian. Sayang po ito yung kalamansi. Muli ano, uh, pasensya po ano. Hindi natin kabisado pa ang ating pagtatanim at uh, kung saan dapat location, no. Ito kasi ay uh, laging binabaha pag tagbaha talaga. Pero ayan, no, kahit paano ay may nabuhay din. Sana po ay uh, tuloy-tuloy na yan. No? Na marami talaga namatay. So ito ang uh, plano kong taniman ay tanim ay uh, mga gumagapang gaya ng uh, patola. Kaya banda dyan. So tayo maglilinis dito.
Ang bilis maputol ang ating nylon dahil marami pang mga, mga tuod. Yung mga pang, pangalawa, pangatlo, malinis-linis na yan. Hmm? Nangyari dito? Pumasok man dun.
Pitas tayo ng okra kahit uh, mainit dahil mayroong uh, nagpa-order. Tapos na tayong uh, mag uh, grass cutter doon. Pahinga muna tayo dahil laging napuputol. Bukan natin magpitas dito ng uh, yung maliliit lang na gusto. At marami pa rin mga kalingap ang ating uh, okra. Ayan o. Kailangan natin uh, pitasin na. Hmm. Gusto niya maliliit lang eh. Yan. Ito. Gusto niya maliliit kahit mga dalawang isang kilo, dalawang kilo. Sana maka dalawang kilo tayo. Tapos sitaw. Kasi eh, pumunta tayo ng baybay. Uh, nakita natin yung isang suki natin na wala ng mga uh, okra sitaw. Ayun. Nagtanong tayo at yun nga, okay naman daw, sige. Kuha siya. Kuha siya ng gulay. Okra, sitaw. Ayan o. Thank you for the blessings. Blessings sa ating gulay. Thank you, Lord. Hmm. Gusto niya maliliit ha. Marami tayong maliliit dito. Yan. Maliliit pero goods.
Maliliit, sayang kasi. Mabilis lumaki kahapon po, nag-harvest na rin tayo, no? Nag-harvest na rin tayo ng okra sitaw. Naka limang kilo tayong uh, okra sa sitaw. Kaya uh, pitas ulit tayo kasi bilis lumaki. Harvest, marami-rami na rin. Dito tayo sa bago. Uh, at mayroon na rin naaani. Ang init. Parang uulan, no? Yan nyo. Ang dilim. Tuloy tayo sa ani. Yan yung ating si okra. At sunod naman ay sitaw naman. Marte yung ating uh, suki na yun, kaya piliin natin yung maliliit. Gaya siguro nito, pwede na to. Yan. Ating uh, harvest na sitaw. Kiluin natin kung ilang magkano. Uh, ilang kilo ka? Hoy, sakto dalawa. Yung okra. Marami-rami itong okra. Sana nga magtatlo, apat. Tatlo. Uy, apat nga. Apat plus dalawa, anim. Kuha pa tayo ng uh, talong.
Kuha tayo talong mga kalingap. one point one kilos ang ating talong. Na. Ihabol natin to.
Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan, sa gitnang kanluran na aking pinagmumulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na kalayaan. Kung ano ang dahilan, ako lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako ay narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi malaman lamang Ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay.
Okay, thank you, thank you very much. At natapos na naman tayo sa ating ginagawa ng ating pag-harvest. Sitaw, okra, talong. Thank you, thank you very much. Naka pitong kilo tayo. God bless sa ating lahat. Uy, kalimutan ko yung ampalaya. Dapat pala kinuha ko yung ampalaya. Tanong ko mamaya. Kasi malalaki na yung ampalaya. Oh. Pambinta na. Sayang, masisira to. Ay, malihinog. Tingnan natin na. Ang laki na eh. Makakatuwa na eh. Pambinta na. Oh. Oh, ya, lalo ito. Oh. Hindi ko pa napaplastikan. Bili pa tayo ng plastic. Plastic ng ice. Kasi maraming bunga sa taas. Oh. Hmm. Hmm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo. Walo, siyam. Ang ating uh, pwedeng ma-harvest. Hmm? Okay, thank you very much. God bless. Ingat-ingat tayo lahat. Pansamantala, bye-bye muna.